Kaya ko ba talaga to? Umaasa sa'yo si Nanay Chato eh. Ano kung mabigo mo lang siya? Hindi. Hindi pa tapos ang laban. Hindi ka patalo. Kaya mo to.
Are you okay?
Salamat po. Akala ko po mahulog na ako eh. Kahit po malaki yung tampo niyo sa akin, tinulungan niyo pa rin ako. Salamat po.
Mom!
Ano na nga po ulit yung pangalan ninyo? Yung buo po? At saka, bakit po kayo interesado sa kapatid kong si Emily? Eh, matagal na siyang patay.
Ramir Egano. Hindi ko kilala ng personal ang kapatid niyo. Subalit naniniwala kong meron siyang koneksyon sa isang taong malapit sa akin. Importante lang na malaman ko ang totoo. Maaari niyo bang sabihin sa akin kung nagkaroon ng anak si Emily, yung kapatid niyong namatay?
Ay, wala po. Dalaga po ang kapatid ko hanggang siya'y bawian ng buhay. Pero sa pagkakaalala ko, meron pong nag-iwan sa kanya ng sanggol noon nung bago siya mamatay. Kung di ako nagkakamali, parang kaibigan niya sa school o kasamahan sa dorm, parang ganon.
Natatandaan niyo ba yung pangalan ng kaibigan niya?
Naku, hindi na po. Ang tagal na nun eh. At saka hindi ko naman talaga alam yung pangalan ng kaibigan ni Emily na nag-iwan sa kanya ng sanggol eh. Pero meron yata akong natabing litrato nila.
Maaari ko ba makita?
Sige po. Kukunin ko. Ito po. Sandali ah. Saan ba yun?
Yeah.
Ayan! Ayan po. Yan po yung kaibigan ni Emily, yung babaeng nag-iwan ng sanggol sa kanya bago siya namatay.
Si Meredith nga.
What are you doing? Bakit hawak mo ang attorney kutong lupa na yan?
Hindi, maaaksidente kasi sana siya eh. I had no choice pero tulungan siya.
Hindi na dapat kayo nakialam, Mati. Eh baka mamaya baliktarin ka at pagbintangan ng cause of accident niya. Alam mo naman yung reputation ng babaeng to. Mapaggawa ng kwento.
Attorney Mer, maraming salamat po ulit.
Let's go, Mom. And let's celebrate! Dahil malinaw na ako ang panalo sa day 1 ng trial na to. Bigyan na lang natin ng privacy yung isa dito na magmukmok at umiyak. Dahil hindi naging effective yung 100 ways niya para ilampaso ako today sa court.